Welcome po sa Pinoy Audiotech, ang channel na may usapang medyo technical sa larangan ng audio o tunog.
Kung gagawa naman po kayo ng sarili nyong dividing network, dali lang naman po. Maghanap lang po kayo ng sirang transformer. Kunin nyo lang ang wire niya. Yung mataba po ang gamitin nyo. At ikot nyo lang, kuha kayo ng, hanap po kayo ng bilog, bawa ganyan, bilog, tapos ikot nyo lang. Ikot nyo lang na ikot. Ikot nyo lang. Kung estimate lang po ang gagawin natin. Mas maraming ikot, mas mababa ang tambol. Ngayon, kung mas konti lang ang ikot, mas malakas ang tambol. Pero yung lalim ng tambol, hindi nyo maririnig dahil maiksi lang ang wire na ginamit nyo. Katamtamang ikot lang ng dami, pwede na. Gamitan nyo na eksperimento, pwede naman po eh. Pag kulang, dagdagan nyo, dagdagan nyo ng dagdagan, pero aabot din sa isang punto na masyado na mahina ang sound. So, kasi sobra na yung naikot nyo. Ang inductor ay hindi naman kailangan maganda. Ito po, ayan, homemade. Homemade lang naman, ikot-ikot. Kahit anong laki ng bilog, okay lang din. Huwag naman masyado malaki. Matatansya nyo naman kung mahaba-haba na ang naikot nyo. Basta dumaan sa ganyan na coil ay may epekto na sa sound. At mas maganda po ang sound or tataas po ang Henry o millihenry yung value ng coil pag inikot nyo sa magnet. So, ganyan po. So, iba po, bawa, sabihin natin, no, ang value ng coil ay 1 Henry, 1 millihenry. Tapos, ang ikot niya ay 100 ikot. Pag inikot nyo lang yan sa hangin o sa ordinaryong tubo, tapos tinanggal nyo, ganyan po ang 1, sabihin natin ganyan na ang 1 millihenry na value pag tinester nyo. Pero pag inikot nyo yan sa may magnet, sa ferrite core o sa kayo, kung anong magnet ang makita nyo, inikot nyo yan dyan, hindi nyo na kailangan ng 100 ikot. Posible, baka mga 50 ikot lang, eh makukuha nyo na yung 1 millihenry na value. Dahil yung magnet po ay may epekto na sa value ng coil. Linawin ko lang po na yung coil o yung inductor na ginawa natin sa hangin, walang laman yung loob. Pero pag inikot po natin sa magnet, kasama yung magnet, hindi po natin tatanggalin yung magnet. Doon po tumataas ang value ng inductor, yung Henry, millihenry. Yun po ibig sabihin nun. Sa capacitor naman para sa tweeter, ang madalas namang capacitor ay 1 microfarad, 2.2, 3.3, 4.7. Oh, hindi, dyan lang. Yan. Ito yung mga pwede nyo subukan. Mas malakas ang tunog pag 4.7, mas mahinang tunog pag 1 microfarad. Pero mas nasasala niya yung mas mataas na kalansing ang lalabas na tunog, habang ito, yung medyo mababang kalansing ang lalabas din kasama dun sa matataas na kalansing. Okay? Coil po, pwede nyong ito po ay para sa tweeter lang. Para naman po sa mid-range na capacitor, yung coil na ginawa nyo para sa woofer, gawa din kayo ng ganun, pero ano lang, kalahati lang. So kung halimbawa, yung coil nyo sa woofer ay inikot nyo ng 100 ikot, yung para sa mid ay 50 ikot lang, kalahati lang. Tapos i-series nyo ng capacitor. Yung coil, isang buo, 100, halimbawa po, 100 turns, 100 na ikot, ikot nyo lang sa kahit anong ikot, tanggalin nyo, talian nyo ng masking tape, yun, pwede na yun. Tapos yung isa naman, 50, pwede rin 50 to, 25 lang to. Ito yung para sa mid, ito yung para sa woofer. Ganyan lang po. Basic na dividing network, yung para sa mga ayaw gumastos. Ngayon <clears throat> kung natatakot kayo na manipis lang yung wire, ang gagawin nyo, dodoblehin nyo yung ikot. Doblehin nyo yung ikot, dalawang piraso. Imbis na isang wire lang, kung natatakot kayo na manipis lang yung wire nyo, dalawahin nyo. Yan. Parang ganyan. No? Makikita nyo po ang diferensya ng sound pag napadaan sa ganyan.
So, ganito po, pag ang setup ay active, ang ginamit nyo ay active crossover network. Meron po siyang left channel, right channel. So, ganyan po. Tweeter, mid-range woofer, tweeter, mid-range woofer, at nakasiwalay na sub. So, ganyan po. Ngayon, para makatipid kayo, yung iba po, ako pwede rin po, masasuggest ko sa inyo, gagawin nyo, tatanggalin nyo to. So, matitira na lang po, ganyan. Kanina tri-amplification. Ngayon, ang tawag dyan ay bi-amplification. Bi means dalawa. Kanina tri, tatlo. Tricycle, tri-amplification. Ito, bi-amplification. So, para makatipid kayo, mid-range saka tweeter lang. Mid-range saka tweeter lang. Ngayon, yung tambol, ibigay nyo na lang sa sub. So, itong setup, makakamenos kayo. Magandang sound at makakamenos kayo. Ngayon, dahil magtataka kayo bakit tinanggal ang woofer. Ang woofer ay halos magkalapit lang yan sa subwoofer. At ang bass po na sound ay wala pong direksyon. Ibig po sabihin, ang bass na sound kasi o mabababang frequency ay ang daan niya nasa sahig. Tumatakbo yan sa sahig, sa pader. Di kagaya po ng tweeter tsaka mid-range, may direction po siya. So, pag tumunog ang mid-range, tulad ng salita ng tao, makikita nyo, mapapansin nyo kung saan direction galing ang boses ng tao. Ganon din po yung kalansing. Pero pag yung malalim na tambol tumunog, hindi nyo malaman kung saan nanggaling, kung kaliwa o kanan o sa likod. Kadalasan po ganun. So, itong setup, maganda na po to. Maganda na sound. Ngayon, dito naman po tayo ngayon sa passive. Passive. Sa passive, ganito po kasi yan ordinary, no? Ganyan po tayo, no? Sa isang channel, lagpas po kagad. Paglabas, speaker na kagad, kabit. Tapos, yung iba ang ginagawa, sisingitan ng capacitor dito. Yan. Tapos, nasa isang box. Yan ang pinaka, kumbaga sa ano, standard or common na ginagawa natin.
Pero, ang passive po, ang passive crossover po, nilalagay po dito, banda dito, paglabas ng amp, sa may speaker terminal. Sa passive ninyo, kailangan lagyan pa ng capacitor tong tweeter na to. Dahil nasa loob na ang capacitor ng tweeter, sa loob ng board. No? Ganyan po. Ngayon, kung gusto nyo magtipid uli, ganito po, tulad nung kagaya sa active, ang ginawa natin, tinanggal natin to. So, naging two-way na lang. Yan. Ganyan din po. So, dalawang passive na crossover, tweeter mid-range lang, tweeter mid-range. Tapos, kailangan may sub. Pag ganito po setup nyo, tinanggal nyo yung woofer, kailangan may sub. Para kompleto pa rin ang sound. Halos kompleto ang sound. Hindi nyo mapapansin na wala pala silang woofer. Yan. Ito maganda to sa mga masisikip na bahay, maliliit na bahay, yung walang espasyo. Yan.
Kung nagustuhan po ninyo ang video ito, paki-like lang po. Kung may kakilala o kaibigan po tayo na gusto na rin nating matuto, pakishare po. At para updated po kayo sa mga bagong video natin, mag-subscribe lang po. Maraming salamat po.